Day off niya today, kaya punta kaming Costco. Matutulog na sana siya. Sabi ko, "Oh, di pwede matulog hanggat hindi tayo pumunta." Grabe daw ako sa kanya. At para panigurado na hindi talaga siya matulog, no? Tinago ko yung kanyang sleeping machine. Eh, wala siyang choice. Hindi talaga siya makatulog kasi yung sleeping machine niya, tinago ko na eh. Sinira ko pala yung buong araw niya, no? Kasi ito daw yung lugar na pinakaayaw niyang puntahan. Dumating pala kami dito ng 9:58. So, nag-o-open pala yung Costco ng 10 a.m. And then, pagdating namin, sobrang haba na ng pila doon sa labas. Bitbit na sila ng ano, kanya-kanyang push cart. Kaya pala, nagets ko na kung bakit pinaka-hate niyang puntahan tong lugar na to. Eh, ayaw niya yung pumipila kami. Wala siyang choice eh. Gustong gusto kong pumunta dito. Hindi ka pala makakabili ng kahit ano dito, no, pag wala kang membership. Kaya dahil first time pa niya, nagpa-member pa kami kasi first time pa nga niya. Wala pa siyang record dito. Wala pa siyang membership. Ako pa yung nakadala sa kanya dito. Ang saya-saya, no? Ako pa talaga yung nakadala sa kanya dito. Dapat magpasalamat siya kasi napupuntahan niya yung mga lugar na hindi pa niya napuntahan. Buti na lang talaga pangalawa kami sa pila para sa membership kasi ano, talagang ayaw niya talaga yung pumipila-pila. Eh, tapos ayun nga, nag-fill up na doon. May mga information and then pagkatapos nun, pinicturan kami at binigay nga sa amin yung card, membership card. And then, pumasok na kami dito sa loob. Kumuha agad ako ng push cart. Nako, hindi pa niya ako nakilala, no? Hindi niya mapuntahan tong lugar na to. Pasalamat talaga siya sa akin eh, kasi nakapunta siya dito. Naisip ko na lang, bakit kaya ayaw niyang pumipila, no? Sumagi sa isip ko talaga is, yung itlog niya siguro sobrang bigat siguro, no? Kasi pag nakatayo kang matagal, di ba, lalawlaw yan. Eh, wala man silang ano dito. Eh, wala silang brief dito. Boxer lang. Yung itlog talaga, lalawlaw talaga yan. Eh, mabigat yan, mabigat. Ang laki ng itlog dudong. Kaya ganun siguro, no? Kaya hinayaan ko na lang pag nasira yung mood niya. Yung iniisip ko na lang, bigat na yung itlog niya. Kaya wala, ayun, sira na yung mood niya. Kaya iniintindi ko na lang siya. Ay, kapag nasira na yung mood niya, bahala ka dyan. Mood mo naman yung masira, hindi naman yung mood ko. Ito lang pala yung na-video ko sa loob. Ito pala yung sa loob ng Costco, oh. Ang daming mga damit dyan, mga branded yung mga naka-display dyan. And talaga napakamura. Babalik na lang kami dito kasi saglit lang kami at talagang pinagbigyan lang niya ako na makapunta dito for today. Kaya sabi niya babalik daw kami next time. Tsaka na kami mamimili ng marami. May balak na akong bibilhin dyan. Yung mga ano, pang winter na jacket. Ang ganda niyan. Gusto ko yung kulay red na yan. Babalik lang pala kami dito. Mamimili kami marami. Pag mayaman na kami, paano pala pag hindi kami yayaman? Ay, ito na pala yung una at huling punta ko dito. Ah, patay.
Malulula ka talaga sa dami ng bilihin dito. Mga branded talaga yung mga display nila dito, no? Malulula ka sa price kasi huwag mo na lang i-convert sa piso. Pag i-convert mo sa piso, mahal talaga. Huwag mo na talaga i-convert sa piso. Eh, kasi wala ka naman sa Pinas. At higit sa lahat, hindi naman ikaw magbabayad, di ba? Patingin-tingin lang muna ako for today, pero madami na yung nakarehistro sa utak ko kung ano yung babalikan ko sa susunod pagbalik namin. Pag hindi talaga kami nakabalik dito, nako. Yung sleeping machine niya talaga, ilagay ko na talaga sa bubong para hindi na niya talaga makita, no? Wala naman siyang choice, pero dalhin na naman niya ako dito. Na-motivate talaga ako na mag-practice, mag-drive na lang. Ay, para nakaalis ako pag ano, pag natutulog siya, alis talaga ako. At kapag gising naman, patulugin natin, painumin na natin yung sleeping pills. <laughs> Buang joke lang, oy. Siya pala yung pinatulak ko ng pushcart, no. Sabi ko, tulak-tulak mo lang doon kasi, ano, gusto kong videohan yung lupa dyan sa ulo mo, yung mga nakalbo na lupa ba. Sabi niya, ano daw yung sinasabi ko? Sabi ko, wala, kinakausap ko lang yung sarili ko. Paki ano na lang muna kasi mag-video-video ako ng konti. I-send ko doon sa Pinas. Hindi ko sinabing mag-video-video ako kasi i-upload ko dito. Ayaw man niya nag-upload-upload ako. Ayaw niya kasi yung socmed. Ewan ko dyan bakit parang galit na galit siya sa socmed ah. Napansin ko pala dito, oh, yung kanilang mga damit, ang ganda ng pagka-pile. Kakaiba sila dito kasi pag nagtingin-tingin sila ng mga damit, tinutupi nila. Iba dyan sa Pinas, ano, hindi natin tinutupi. Kinakalkal lang natin ang kinakalkal. Kinakalkal natin ang kinakalkal. Tapos yung sales lady sa Pinas, sira na yung mukha niya kasi nangangalkal lang tayo, wala man tayong binili. Dito, hindi sila nangangalkal. Pag wala silang balak bumili. Ako lang yata yung nangalkal dito na wala pang balak bumili. Ayan, ano, sira na yung, ano, yung display. Balik natin yun mamaya. Uy, kahiya naman. Malalaki pala yung sizes ng mga damit dito, no? Ito yung shirt na to, ang laki nito. Pero ordinary lang sa kanila. Doon yata ako sa kids section mamimili ng mga damit ko kasi malalaki lang yung mga sukat ng damit nila dito. Oy! Pag tayo namimili dito ng mga, ano, yung mga sukat na pang Asian, doon tayo sa pang kids section pupunta kasi yun lang yung kasya sa atin. Ito pala yung sa mga kids section, no? Mura lang yan, mga $11 yata yan. Bundle-bundle na ba? Ano, nakalimutan ko kung anong brand yan. May $6 din. Nakalimutan ko kung anong brand ito. Eh, Levi's yata to. Oh. Ang ganda, no? Bibili ako dyan marami. Pang ano ko, pang package. Si Dudong pala andun sa gilid, nakatingin lang sa akin. Bahala ka dyan ay magtiis mo yung imong itlog din ha nga. Maglawlaw, nakatayo na matagal kasi nag-video-video pa ako dito. Eh, wala naman yan siya kahit na masira yung mood niya. Wala din naman siya. Tatawa lang din naman siya pag nakaalis na kami dito, panigurado.
Sobrang dami talaga naka-display na damit. Ay, maraming tao dito. Ito, ito, mga ano, mga nakabandol na mga damit pambata. Mga Puma yata yung brand na yan. Ito naman. Barbie ba to? Ah, Princess, Disney Princess. Nakabundle na yan siya. Parang apat yata sa isang bundle. Yun nga lang, yung sizes nila dito ay iba naman kasi American size. Malalaki kasi yung size nila dito eh. Hindi pala yan mahilig mamili si Dudong ng mga damit dito sa mall, no? Parang napansin ko siya, nag-order yan siya sa online eh. Parang sinisearch lang niya yung halimbawa, yung shop na gusto niya po, ano, bilhan. Sinisearch lang niya yan. Kasi yung shop na ino-orderan niya ng mga damit, yung may mga 3XL kasi at 4XL yung mga naka-display pala dito. Nakita ko XL lang pala. Pero malaki naman na yung XL. Oy, kaya lang yung XL dito eh, kasi maliit pa yan sa kanya. Kaya naghanap siya ng 3XL. Uy, nawala man si Dudong. Asa na kaya yun siya, no? Baka iniwan na ako. Ay, ay, yun pala, nahagip ko. Ayun pala, nagpaikot-ikot lang pala siya. Tulak-tulak ng pushcart. <laughs> Kawawa naman ay. Ang lalaki talaga ng mga sizes dito. Ay, hindi man na magkasya sa akin. Feeling sexy naman ako, no? Kasya yan sa akin. Ay, kukuha ako ng small dyan eh. Kasya yan sa akin kasi yung sukat ko naman sa Pinas, large. Kaya, yung kasya sa akin dito yung small. Ito, ang ganda nito. Gustong gusto ko to. Bibili ako ng marami nito. Bibili tayo marami, pero kunyari mayaman tayo ba? Pero inutang lang pala yung pinambili, no? Pala yung apple nila, oh, mura lang yung apple na yan kasi madami na yung laman yan. Tsaka ano, sobrang tamis ng apple na yan. Paborito ko yan, yung klase na apple na yan. Yan lagi yung lagi namin ano, kinukuha, binibili. Kumuha din pala ako ng kiwi. Ang sarap ng kiwi nila. Hindi na ako kumuha ng orange eh, kasi last time kumuha akong orange pero sa Safeway naman doon. Safeway pala yun. Hindi dito yun. Kasi sa Safeway, yung orange nila lagay. Naka, ano kasi, naka-freezer. Parang, ano yung parang naka-chiller, malamig. Tapos nag-iba na yung lasa ng ano, ng orange. Hindi na siya matamis. Kumuha din pala ako ng grapes. Sobrang tamis ng grapes nito. Paborito ko to. Ah. Nagtaka talaga si Dudong, no, kung bakit daw kada grocery daw namin eh, kumukuha talaga ako ng Listerine. Sabi ko, pag every time talaga nag-grocery tayo, naaamoy ko yung bunganga ko. Parang may naaamoy ako ano, ang baho ng bunganga. Kaya napapakuha ako ng Listerine. Tatawa na lang yan siya. Ang dami na namin Listerine doon sa bahay. Eh, kumuha na naman ako ngayon ng dalawa kasi tingin ko kasi mura lang yung Listerine dito. Kaya dinamihan ko na. Magpadala siguro ako sa Pinas ng Listerine kasi sa Pinas madami mabaho yung mga bunganga doon eh. Para bumango naman yung bunganga nila doon kasi ang baho ng bunganga nila, need nila ng Listerine. Kaya lagi akong kumukuha ng Listerine kapag nag-grocery kami kasi iniipon ko yan dito para padala ko yun doon sa Pinas.
Grabe pala yung mga food dito, no? Sobrang malulula ka sa daming klase ng food. Masasarap pa naman yung mga food dito. Ang laki pa naman ng slice ng mga ano nila, yung mga karne nila. Parang ayoko kumain ng mga karne dito. Sobrang lalaki naman ang slice. Parang mapapaisip talaga ako dito kung parang karne ba to ng ano, dinosaur yata. Ang ewan, parang karne ng elepante. Uy, kalalaki pa naman ang hiwa. Gustong gusto niya yung ganyan kalalaki. Ako naman ayoko. Wow, ang ganda ng mga melon. Oh, sobrang kikinis. Ang ganda na ng video. Ayan, may papalag naman nito. Huwag ka nang pumalag kasi maganda ako. Oh, maganda ako kasi video ko to. Gumawa ka ng sarili mong video para sa video mo, ikaw naman yung maganda. O, diba? Share ko din sa inyo ha, yung ano pala dito, yung banana pala dito. Ay, iba man yung lasa ng banana dito. Hindi naman kasing tamis ng lasa sa banana sa Pinas. Ang dami ko na na-share sa inyo, no? Kaya pa ba ng utak ninyo yung mga na-share ko? Kaya pa bang ilagay sa utak yung mga na-share ko? Ay, wala pala kayong utak, joke. Kumuha na din pala ako ng pinya kasi mura lang yung pinya nila dito. $2 lang tapos malaki na. Sobrang tamis pala yung pinya na yan. Ay, tuwang-tuwa ako kasi nakakuha ako ng pinya. Kumuha pala si Dudong malaking karne. Grabe, laki ng karne na yun. Ay, di ako kumakain nun. Siya lang naman kumakain niya. Na ano ako, tingnan ko pala yung karne. Ay, parang, ewan, di ko talaga kayang kainin. Ang laki naman kasi ng slice. Uy. Uy, yung ano pala nila dito. Uy, yung onion nila dito, mura lang. Oh, $4 lang yun. 4.29 ba yun? Kalimutan ko ilan laman nun. Basta madami yun. Nakabili na kami nun last time. Eh. Tsaka yung tomato nila. Ang cute ng mga tomato nila. $4. So, nasa 200 piso yata yan. Madami na yung laman yan. Uy, mura lang yan. Kasi ang cute-cute pa naman. Ganda. Mga high quality yung mga product nila dito. Pansin ko lang talaga sa US na yung mga product nila talagang mga high quality talaga. Yung mga naka-display dito sa ano nila, sa grocery nila, mga class A talaga. Wala kang makikita naka-display dyan na ano, pangit na tingnan, tinatapon na nila yan. Pag mayupi, tinatapon nila yan. Kaya maganda talaga dito mamasura eh, kasi yung mga tinatapon nila, okay pa yan. Dami talagang display. Eh, malulula ka talaga sa pagkain dito. Pag ikaw talaga napunta dito at grabe ka maka habhab, nako, tataba ka talaga pag hindi ka mag-control sa pagkain mo kasi sobra sila dito sa pagkain. Uy, meron talaga lahat, oh. Ready na talaga lahat. Yung shrimp nila, binalatan na, lutuin mo na lang yan. Hindi na ako ganong kumukuha ng pagkain ko. Hinayaan ko na lang yan si Dudong na kumuha ng gusto niya kasi sobrang dami ko pang stock na pagkain doon sa bahay. Uy, yung kinukuha ko na lang dito is yung ano na lang, yung mga prutas. Tinuro ko sa kanya yung chicken kasi mahilig yun siya sa chicken. Sabi ko baka gusto mo to. Ako ayoko na, nagsawa na ako sa karne.
Parang nandidiri na ko minsan pagbukas ko sa ref, puro-puro na lang karne yung nakikita ko. Ay. Tingnan niyo yung turkey nila. Magkano ba na? $4 lang yata yung turkey nila. Ang laki na nun. $4 yun. Malaki na yun ah. Dami na makakain nun. Mura, mura. Namumurahan talaga ako sa pagkain dito. Mas mura talaga dito sa ano, sa Costco. Ang dami nilang mga, ayun eh. Ito, crab. May ano pa ako sa bahay eh. May crab pa ako. May shrimp pa, crab pa ako sa bahay kaya hindi muna ako kumuha. Next time na lang. Ang sarap nito. Kukuha ako nito next time. Yung shrimp nila dito, oh, lutuin mo na lang diretso kasi malinis na yan eh. Binalatan na nila yan. Sobra talagang pinapadali talaga nila yung ano dito, no? Kasi napaka-easy lang ang mga lulutuin. Pagbukas mo, lutuin mo na lang. Kasi nilinis na nila yan eh. Hugasan mo din, ay, para naman lalong malinis. Hugasan mo din ha. Baka naman diretso mo din lutuin. Hugasan mo din. Pero dahil tamad ka naman maghugas, wag mo na lang hugasan. Kainin mo na lang pati yung bakterya na naiwan dyan. Hindi talaga namin naikot yung buong Costco. Oh, hindi nga ako nakapunta doon sa may chocolate section kasi madami kasing paikot-ikot dito mga tao. Sabi ni Dodong, ang dami lang zombie. Ayaw niya daw ng ganito. Nabangga pa naman siya. Kasi nga siya yung nagtulak ng pushcart, di ba? Eh, nasagi siya ng pushcart. Galit na galit siya. Uy, kakaiba man ito siya. Uy, nasanay kasi siya doon sa grocery. Kung doon man malapit lang sa bahay namin ba na gusto na ilan yung tao nandun ba, isa-isa pa dalawa. Yun yung gusto niya dito talaga. Ayaw niya talaga. Tingnan yung mga cake nila. Oh, may nakalagay na USA. May napagod na din ako mag-voice over. Eh, tingnan nyo na lang ano yung nakikita nyo dyan. Oh, basta yun na yun. Ito lang pala yung mga nabili namin. And may champagne din pala dito. Mura lang yung mga champagne dito, no. Ayan, oh. Mga champagne, di naman kami mahilig, ano. Hindi rin mahilig si Dodong uminom ng mga ganyan. Wala. Same kami. Siguro kung okasyon, okasyon lang. Hala, nakita niyo ba yun? Balikan ko nga. Tingin niyo ilang taon na yan. Siguro nasa ano na yan, mga 70 siguro or 80, pero nagtatrabaho pa rin, no? Ganyan sila dito. Ganyan sila kasipag. Nagtatrabaho pa rin sila dito. Wala kasi sila ditong age limit. Hanggat kaya mo pa magtrabaho, kahit ugod-ugod ka na, eh, tatanggapin ka nila, oh. Kita niyo yun, di ba? Nahagip ng video ko. Hindi ko yung intention na videohan na. Nakita ko lang talaga. Ang sarap ng crab na to. Bili ako nito next time. Ako lang din kakain yan eh. Hindi man siya kumakain ng mga ganyan. Meat lang yung kinakain niya. Ayan yung kumakain ng mga crab. Tsaka salmon. Hindi yun siya kumakain ng salmon. Ah, kumain pala siya ng salmon nung sa restaurant kami. Pero nung nagluto ko ng salmon dito, hindi kumain. Bye-bye na pala. Tapos na yung video.